Hello mga kaklab! For today's video, pupunta tayo sa Hammer Club with Tropa Pips. Ayan, outfit check, diba? Sexy ng lola nyo. Ayan, while waiting sa Grab car, diba? Magpa-fresh-fresh muna tayo dito. Oh, diba? Perfect. Ayan, na- nandito na tayo sa Walking Street. Ayan, located yan sa Balibago, Angeles City. Ayan, Hammer Club. Diba? Tara, pasok na tayo. Oh, diba? Ready ng lola nyo. Sayaw na sayaw na siya. Perfect. Ayan, Hammer Club. We're here. Pasok na tayo, guys. Ayan, ang ganda dito sa Hammer Club, mga kakla. Kaya gumora na kayo dito with your friends, di ba? Asa mag-party-party dito, you know. <laughs>
Everybody come on, let's rock out today!
Alam nyo ba mga kakla, ang ganda ng club dito. Sobrang lawak. Highly recommended siya. 'Di ba? Ang ganda. Tingnan mo naman, sayo na sayo ang lola nyo.
That's right.
Ayan, for the no mage na, mga kakla, di ba? Ayan, mag-cheers na tayo. Ayan, perfect. Inom na tayo. Guys, nakita ko pala yung ano ko, friendship ko dito, si Maui. Ayan, ang ganda-ganda niya. Okay, bye-bye na guys. Thank you for watching. Love you.